Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Kamusta po ang ating umaga? Kamusta po ang ating gising ngayong araw? Ngayong araw po ay maganda ang panahon. Ayan, nagbu-blue po ang kulay ng kalawakan. Ayan, may mga ulap na kulay puti. At yan po ang nagpapaalam na maganda po ang ating panahon today. Ayan po, yung aking malunggay nandoon. Ang aking mga halaman ay nandyan din. At ngayong umaga nga po, ako ay nanguha uli ng dahon ng malunggay. Ayan, kasama na po yung mga sanga. Pinutol ko po yung mga sanga na mga bagong sibol, pero hindi ko naman po kinuha lahat para hindi na po sila tumaas. Ayan. Doon po sa pinagputulan, sisibol po sila uli para mag-create na naman uli ng panibagong dahon. Ayan mga kaibigan, ihahang ko po itong dahon ng malunggay. Tapos meron pong nakasahod dyan para pag nalaglag ang kanyang mga dahon ay meron po silang tagasalo. Ayan po. Magpatuloy po tayo sa pag-inom ng malunggay mga kaibigan kasi maganda po talaga ito sa ating kalusugan. Sa akin po ay malaking malaki po ang tulong ng malunggay tea na personal ko pong ginagawa. Ayan, uulitin ko na naman po uli sa mga bago nating manunood. Kapag ito po ay natuyo na, tatanggalin po natin dito sa tangkay kasi hindi naman po yan lahat ay matutuyo o malalaglag. Yun, ibig kong sabihin, hindi naman lahat ay malalaglag dito o kusang malalaglag. May matitira po talaga yan dyan kapag natuyo na. Tapos, atin naman pong isasangag ng mga 3 to 5 minutes upang sa ganon, maging crunchy po itong dahon ng malunggay para po makatulong sa atin. At alam niyo po ba, maganda po itong ilagay sa mga pagkain, lalo na yung mga bata na hindi mahilig kumain ng gulay. Pag powder na po ito, ay pwede na po itong ihalo sa pritong itlog yan. O kahit man sa mga niluluto nating ibang putahe, basta gulay ay pwede na po nating isahog po itong powder po natin. Maliban po sa sariwa, para po hindi makita ng mga bata yung gulay ng malunggay, yung powder po pwede pong isahog o ihalo sa ating mga niluluto na mga ulam. Tapos, ang malunggay po ay marami pong paggagamitan yan. Sa mga bata naman po na umiinom ng gatas, pwede po nating ilaga ang malunggay. Tapos yung kanyang sabaw, yun po ang lalagyan natin ng gatas o kahit man yung mga gaya ng Milo o lahat ng mga iniinom ng mga bata na ayaw nila ng gulay. Maglaga po tayo ng malunggay, tapos yung kanyang tubig na pinaglagaan, yun po ang gawin nating sabaw ng kanilang gatas. O, di po ba? Para makuha po nila yung napakaraming benepisyo ng dahon ng malunggay. At syempre po, kapag gusto naman po natin ng vitamin D, mga kaibigan, ayan po, sa sikat lang ng araw po natin makukuha ang vitamin D. Kaya kapag sumisikat ang araw, kahit 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, hanggang 30 minutes, magpainit po tayo sa sikat ng araw para makakuha po tayo ng vitamin D, dahil sa araw lang po o sa sikat at init lang ng araw natin makukuha ang vitamin D. Yan. Pero the best po talaga sa ibang mga benepisyo pa o sa iba't ibang uri ng bitamina, kaya pong ibigay yan ng malunggay. Kaya mga kaibigan, sa mga wala pang tanim na malunggay, magtanim-tanim na po kayo dyan upang sa ganon, may libreng gulay na kayo, may libreng vitamins pa, may libreng biyaya pa mula sa ating Panginoon. At ngayong umaga nga po ay marami na naman pong gagawin ang inyong Lola Relly at nag-iipon po ng lakas para magampanan ang lahat ng ating gagawin ngayong araw. Mga kaibigan, kamusta po kayong lahat? Sana po ay patuloy lang po tayong lumaban sa sitwasyon ng buhay. Ano po? Kasi no choice naman po tayo. Lagi na lang po tayong umasa sa Panginoon na ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng pag-asa sa bawat araw upang sa ganon Mapagtagumpayan po natin ang lahat ng mga sitwasyon ng buhay na atin pong nararanasan. Kaya wala po tayong ibang weapon kundi ang salita ng Diyos, ang ating pananalig sa Diyos, ang ating mga panalangin sa bawat araw. Ano po? So, yun lang mga kaibigan, ang aking na-share ngayong umaga. Napaka-importante po itong malunggay mga kaibigan, lalo na po sa ating mga buhay, mga kasenyor ko. Sa lahat po ng mga senior citizen, siyempre kapag tayo po'y tumatanda na, medyo humihina po yung ating mga buto, humihina yung kalakasan natin. Pero ako po, salamat sa Diyos kasi parang malakas pa rin naman ang pisikal na katawan. Ang malunggay po ay nakakapatibay po ito ng buto. Yan. I-search nyo na lang po sa Google kung ano po ang iba pang mga benepisyo ng pag-inom natin ng nilagang malunggay o yung pag-inom ng mga malunggay tea. Kaya mga kasenyor ko dyan, mga ka-senior citizen ko dyan, madali lang naman pong maglaga ng malunggay, ano po. Marami naman pong nabibili na ngayon, yung mga walang ano, mga walang puno ng malunggay. May nabibili na po sa drugstore na mga malunggay tea, may mga malunggay capsule. Kaya lang po ako, gustong gusto ko po yung talagang nakikita ko po na talagang fresh na fresh yung malunggay na aking iniinom araw-araw. O kung ito man ay aking gagawing tsaa, alam ko po kung paano ko ginawa. At nakikita ko na ito ay purong-puro. Kaya sa mga may tanim dyan, maglaga, maglaga po. Huwag po natin katamaran mga ka-senior citizen ang paglalaga ng malunggay. At ito na po ang gawin nating pang tsaa, pangkape sa umaga. Dapat 3 beses po tayo uminom ng malunggay tea para po lumakas ang ating mga katawan at tumibay ang ating mga buto-buto. Yan po. Kaya hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking unang mini vlog for today. Nawa po ay meron po akong naibahagi sa inyo <clears throat> kahit konting kaalaman through my personal experience. Ayan. Kaya ko po ito inilalahad o kinukwento sa inyo kasi naranasan ko na po kung gaano kaganda ang malunggay tea o ang nilagang malunggay. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking mini vlog. Maraming salamat po sa inyong panunood at sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking YouTube channel, Pa-subscribe naman po para inyo pong maantabayanan ang lahat ng aking mga activities dito sa aking YouTube channel sa rellymixstories. Kaya rellymixstories kasi iba-iba po ang punto ng ating content na nandito. Maraming salamat po sa Panginoon sa inyong mga buhay. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos. Patuloy din niya tayong ingatan. Ganon din ang ating buong sambahayan at ang lahat ng mahalaga at mahal natin sa buhay. God bless us all po. Bye!